Nangyari dito? Ang daming pulis. Naku, patay tayo mga buddy. Ito na ata yung sinasabi ko. Huli tayo. Alright.
Kuya, dito ha, iwan ko yung mukha mo ha.
<laughs> Boss. Ah, sige po, sige po.
Vlog daw yun. Follow natin yan, papalo.
Ayan, yan ah.
Naka-live din yan, live.
Ay, vlog lang boss. Mga shoutout kaya boss. <laughs> Vlog lang. <laughs> Ay, boss, ano?
Shout out, nahuli si Kuya.
Ayaw nga. <laughs> Adala ko, boss.
Saan dyan, saan dyan, saan dyan?
Ayan, ayan, yung unahan dyan.
Sa YouTube.
Thinking Buddy naman po. Yung mga buddy. At least, no, mag-subscribe din sila, sir. Kaya ano. <laughs> Sulit nyo.
Oh, yun lang, wala tayong load.
Naku, sayang naman. <laughs> Boss, ito na ako.
Sige, ingat, ingat.
Sakto talaga ko. <laughs> Sakto, sakto.
Saktong-sakto. Sige.
Walang takas eh. Vlog for today is nahuli tayo. <laughs> Ayan. Paalala, laging magsuot ng helmet. Ang bihira. Alright mga buddy, pauwi na tayo at dadaan lang tayo sa owner kasi wala naman si Sir Chief. May sinervisan daw. Diyan na malengke na rin ako ng ulam. Nagtanggal na rin ako ng helmet mga buddy. Gawa ng hindi ako kanina marinig <laughs> ng binibilhan ko. Malapit na lang naman na tayo. So ano na lang to, ilang metro na lang to mga buddy. Eh, nandito na tayo sa bahay. Para magkaintindihan kasi kami kanina nung binibilhan ko ng petsa, nagsisigawan kami kaya yung tinanggal ko muna. Pero dala-dala ko naman mga buddy nasa likod. Pero syempre, ingat pa rin tayo mga buddy. Lagi tayo magsusuot ng helmet. Gawa ng hindi natin alam kung may mga huli. At saka kailangan talaga yun, required talaga na meron tayong helmet sa pagmumotor palagi. Alright, ayan, nandito na tayo. So, daanan lang natin yung owner. Ano nangyari dito? Ang daming pulis. Naku, patay tayo mga buddy. Ito na ata yung sinasabi ko. Huli tayo, wala tayong helmet.
Pasensya na kuya ha.
Hindi, ako lang.
Wala kang helmet eh. Kaya pinara kita.
Oo, actually meron eh. <laughs> Tinanggal ko lang.
Ah, may helmet ka.
Oo, nandito.
Sige kuya.
Sa pagkakataong ito, nakita ni Kuya na may dala talaga akong helmet at kung tutuusin mga buddy, pwede naman akong makiusap dito kasi halos nandito na talaga ako sa harap ng bahay at mag-i-stop na ako. Pero syempre ayaw nating pamarisan ng iba at bilang law abider, kailangan nating sumunod sa batas kasi sila kuya, sila sir ay tagapagpatupad lang din naman ng batas at alam ko naman na may mali ako para hindi na rin tayo pamarisan ng iba at hindi na kailangang maging makikipagmatigasan o mag-init pa yung ulo natin para lang sa maliliit na bagay na ganito kung alam naman natin ang ating pagkakamali. Ito ay magsisilbing aral para sa akin mga buddy. <laughs> So yun mga buddy, para tayo mga buddy. <laughs> Alright. <laughs> Boss.
Kuya, dito ah, iwan ko yung mukha mo ah.
Ah, sige po, sige po.
Vlog daw yun. Wala siyang helmet. Sige kuya, parada mo dyan.
Ah. Dito. Dali tayo mga buddy. Sakto natanggal tayo ng helmet mga buddy. Andyan lang yung ano natin, yung garahe dito banda. Eh, sakto naman mga buddy na ano. Ay, sorry, sorry. Natikitan tayo mga buddy.
Ang no helmet is 1.5.
<gasps> What?
Pag
City Hall po ba yan?
second offensive mo, 3K na yan, pare. Ha?
Violation yan. Oo nga eh. Ganun talaga mga buddy, kailangan natin sumunod syempre. Eh, yun yung rules eh. Ka nga sabi, pag sakay mo ng motor, dapat kompleto ka ng helmet. Lagi. Shoutout kila sir. <laughs>
Ano ka mo? Anong mo? Papalo kita. Papalo natin yan, papalo.
Ayan, yan oh. Tsaka sa YouTube naman, THINKING Buddy.
Ano? Naka-live din yan, live.
Ay, vlog lang boss. Oh, shoutout kila boss.
Yun, shout out.
<laughs> Vlog lang. <laughs> Ay boss, ano? Yung...
Shout out, nahuli si Kuya.
Oo nga. <laughs> Adala ko mga buddy.
Saan dyan, saan dyan, saan dyan?
Ayan, ayan, yung unahan, yung unahan.
Parte.
Tapos yung...
Nahuli siya ngayon guys.
<laughs> No helmet mga buddy.
Anong violation mo ya? No helmet, no helmet.
May helmet akong dala kaso di ko suot kasi...
Yun lang. Alam niya mali siya guys.
Oh, kasi ako eh, sakto nandito yung checkpoint sa may bahay. Pambihira. <laughs> Saktong sakto. Pero okay lang yun mga buddy kasi tama naman yun na ano.
Tama naman talaga.
Yung sasakay ng motor, kailangan may helmet. Shoutout kila sir. <laughs> Kasi
Hindi na.
Tapos, ano sa kwan?
dati mga buddy doon sila.
Sa YouTube.
THINKING Buddy naman po. Ay mga buddy, at least no, mag-subscribe sila sir. Kaya ano. <laughs> Sulit nyo.
Oh, yun lang, wala tayong load.
Nako, sayang naman. <laughs> Ayaw mo maglo-loading pa.
Wala oh. Loading oh. Sige, mamaya na yan.
Ah, sige boss. First ticket natin mga buddy.
Halika, kuya.
Ay, ay.
Pirma ka muna. Eh. Ubusin mo na lang to, kuya.
Opo.
Sige.
Thank you sir Polo.
Salamat, ingat.
Thank you po. <laughs> Ayan kila madam.
Boss, dito na ako.
Sige, ingat, ingat.
Sakto talaga ko. <laughs> Sakto, sakto.
Saktong-sakto. Sige.
Walang takas eh. Alright.
Para kape tayo, par.
Boss, thank you. Sakto pa natikitan ako. <laughs> Sakto. Ang bira.
Hindi mo sinilip muna.
Hindi, eh, nandyan na ako eh. Paliko na ako. Andyan pala sila. Oh. Pero may helmet naman ako. Dala ko kasi tinanggal ko. Nagmalengke ako.
Oh.
Sakto naman nandito na sila. Ang bira, sabi ko. 1.5 din yun. <laughs>
Sabi mo sana dito ka lang.
Oh, huli ka kaagad dyan. Ako, <laughs> pagliko ko, huli agad, huli agad eh. Huwag kang lalabas. 1.5 yan. <laughs> Ayan, dito na tayo sa may garahe at yun, nahuli pa tayo. So, tingnan nyo kalayo ng garahe mga buddy. Dito lang. Tapos, nandun yung <laughs> checkpoint sa kanto. Andun, ganyan lang kalapit mga buddy. Nadali pa ako. So, nandito lang yung garahe natin. Ganun lang kalapit. Pauwi na pa sila oh. Pambira.
Kinarga na nga yung ano nila.
Oo nga. <laughs> Oh, swerte. So, ayun. Ganun lang kalapit mga buddy. Nandito lang yung garahe natin. So, ayun. Ganun talaga mga buddy. Eh, kasalanan ko din naman. Kasi nga, wala tayong helmet. Although may helmet ako mga buddy. May dala akong helmet. Ayan. Dito. Ayan o. Oh. Pero, tinanggal ko siya kasi namalengke ako mga buddy. Kasi dun sa palengke kanina, hindi kami magkaintindihan pag hindi ko siya tanggalin. Eh, syempre, naghahanap-hanap ako mga buddy ng mabibili na ulam. So, tinanggal ko muna. Sobrang lapit na lang mga buddy. Nakita nyo naman, sobrang lapit na lang. Kaya parang, di ba? Pero hindi ko pinagtatanggal yung sarili ko mga buddy. Okay lang yun kasi nga, kasalanan din naman natin. Kasi nga sabi nga, tuwing sasakay ka ng motor, kailangan naka-helmet ka lagi. Malayo o malapit man yung pupuntahan natin. Pero syempre, ba, lesson learned sa atin yung mga buddy. Pero ako naman mga buddy, nakasanayan ko talaga na tuwing lumalabas may helmet na dala, sinusuot yan. Ngayon lang talaga nagkataon lang. Pero syempre, ganyan, eh, sa mga pagkakataon na hindi natin na inaasahan, eh, doon tayo nabubulaga. At lesson learned pa rin yun mga buddy. Pero ayan, okay lang yun. Shoutout kila boss kasi trabaho naman talaga nila yan. Kaya ayan, dito na tayo.
Ayan. So, ayan. At yun yung vlog natin ngayon, <laughs> mga buddy. Vlog for today is nahuli tayo. <laughs> Ayan. So, ayan. Lesson learned. Sabi nila 1.5 ata yung walang helmet. Kompleto naman tayo sa papel. May lisensya naman tayo. Kaya, at ano lang taba, kasama yun sa ano, kasama sa pagbibiyahe. Ika nga. Alright. Hanggang dito na lang muna mga buddy. Paalam at paalala, laging magsuot <laughs> ng helmet. Ang bihira.